Yan. Oo, ang bongga, di ba? Parang si Salve kasi may pinapatanong, hindi naman kasama sa Linlang. Oo. Cherry pa yung pinapatanong, nakakaloka. Oo. Sabi niya, itanong mo na kasi plugging naman ng ano, ng vlog ni Inay Maria, mapopromote din ang Linlang. Oo. Ayan, ikaw na magtanong, Salve. Sige na. Ako ang pinipilit mo. Sige na. Yan, maiyahin po kasi si Salve. Yan, panglilinlang niya yan sa inyo. Pero ang totoo, makapal to eh. Sige na. Naku, mahihain. Sige na. Tanong mo na sa kanya. Sige na, nag-expect.
Ikaw na, Jun.
Nag-expect ang tao.
Jun, yung blocking lang, hindi nakikita si Salve.
Oh, ayan, Salve.
Hindi kasi, ating, ay, Nay Maria, meron kami nabasa na ano, na, nakita namin yung plugging ng vlog mo, tapos nagkita kayo ni Cherry Pie, 'di ba? So, pinag-usapan niyo tungkol dun sa, ano, may linlang ba kayong pinag-usapan doon?
Naku.
Wala naman.
<clears throat>
Wala.
Wala.
Oh, nakakaloka si Salve. Parang gusto niya sabihin pareho kayo na linlang na isang tao.
Hindi nga, wala nga.
Wala, Salve.
Salve, sa ibang press con yan.
Napag-usapan namin yung
<laughs>
Oo. Pero eto, yan, thank you, ang bongga.
pinag-usapan.
Oh, ang galing-galing talaga ni ano. Talagang lahat ng attention na sa'yo, di ba? Oo nga. Alam nyo, after this press con, sana gusto raw nilang magpasampal isa-isa. Gusto nilang experience. Oo, gusto nilang pumila dito para manood.
Totohanin. Hindi maganda.
Pero eto, oo.
Wag.
Josiah, ingat ka, nasa harapan ka ni Inay Maria.
G lang po ako. Gusto nila ano eh, gusto nila ma-feel yung experience.
Ay.
Mauuna daw si MJ tsaka si Aaron mamaya.
Ako, gusto ko talaga.
Pero Nay Maria, when you hear younger generation asking that from you, yung experience to have that scene with you, ano po yung nararamdaman po ninyo?
Ako sabi ko, wag. Masisira ang mukha niyo, wag na. Sabi ko gano'n. Hindi kasi ano,
Di ba masira mukha ni Kim?
ang hirap kasi yung, siguro kung comedy madadalian ako, di ba?
Correct, correct.
Yung hindi masakit na dito.
Right.
Kasi mukha mo, yung gano'n.
Right.
Gano'n lang. Eh, dito, pag drama, hindi ko magawa yung i-control kasi yung galit ko lahat nandoon.
Yes.
Right, right.
Siyempre, nanay ka, dalawang anak mo, tinuhog.
Right.
Diba?
Yeah.
Talagang role niya eh.
<laughs> Correct.
Diba? So, hindi naman ako gusto ilagay, di ba? Sa bubong.
Correct. Pero Inay Maria, you understand that it's their way of showing respect to you.
Oo naman.
If I may add, kasi parang ano, nung nakatrabaho ko si D.
Yes.
Maricel Soriano, yun nga naririnig ko yung sampal-sampal, but after working with her, yung unang eksena pa lang na naka-eksena namin siyang lahat, the first sampal, gano'n. Sabi ko nga parang, kasi syempre siguro parang sensationalize yung kasi yung pagsampal, yun.
Right.
But people should really see yung, ano siya eh, sobrang totoo ang binibigay niyang emosyon at napakahusay ng pag-arte. Almost hindi nga umaarte. Parang hindi umaarte. So, kung ang consequence ng emosyon na halimbawa kung galit yon, eh, kailangan sampalin, Nadadala lang yung pagsampal. Yun yung ano ko doon.
Okay.
But to me, to date, she's one of the most, ano, napakahusay na artista. Walang kupas.
Bongga. Oo.
Thank you, Miss Ruby.
I'm sure may regalo sa'yo si ano, Maria sa next taping. Pero ikaw rin ba?
Ay! Ay, may nakita na.
Ah, bongga.
Ay, oh.
Pero nagpasampal ka.
<laughs>
Okay. May eksena bang nasampal? Pero, yan, ang bongga.
Isa-isahin mo daw.
Pero Miss Ruby, nasampal ka ba niya sa ano, Linlang?
Hindi.
Ah, hindi.
Oo. Siguro meron pang next project na gagawin kami.
Ay, bongga, oh.
I hope.
Yan. Kailangan sabihin mo rin, gusto mo magpasampal para kunin ka sa next project niya.
Hin- Hindi lang kasi sampal ang gusto ko sa kanya, kundi yung talagang ano, ano,
Thank yan. Okay. Ah, gusto mong bugbugin ka niya?
umatikabong ano.
Oo.
Matinding, ano,
May...
Hindi, yes, oo.
acting, ano. Okay.
Yung pa kasi parang na ano, because na naging talagang kung meron akong hindi malilimutan na ano dito sa Linlang, yung friendship na nabuo namin ni Miss Maricel Soriano, sobrang blessed ako. And
Can you smile these eyes?
gusto ko pa siyang makatrabaho sa mas mga, yung ganito pang mga ano sana, proyekto, I mean, very worthwhile projects, yung ganun.
Proyekto.
Hindi lang sampal ang gusto kong maramdaman sa kanya, kundi iba pang mga emosyon.
That
Yun po, salamat po.
Yan, very well said. Ang galing. Thank you.
Thank you.
Yan.